<laughs> Social.
Split. A.
Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang bibig ko.
Hello and welcome to Trending Pinoy Celebrity. Kinaaliwan na naman ng mga netizens sa social media ang bagong video ni Baby Sarina. Ito ay navidyohan ng kanyang ninang habang nagpapakitang gilas sa pag-split. Talaga nga namang napaka-aktibo ng anak ni Jhong Hilario at hindi mahiyain. Gaya na lamang sa mga nakaraang video nito, kung saan ipinamalas ang galing sa pagsayaw ng awiting Selos. Feel na feel pa ni Baby Sari ang pagsayaw kaya naman napasabi ang ilang tagahanga nito na talagang mana sa kanyang Daddy Jhong.
Oh, ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang bibig ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo. Oh, ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang bibig ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo. Oh, ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang bibig ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo.